Oh, kita nyo mga par, ayan na. Dinali na ng tropa. Oh, kinulang ang mayonnaise. Lalagyan pa. <laughs> Kita nyo yung itlog, parang binlender. Mayonnaise. Tapos sibuyas. Oh. Napakainam ng pagkakabanat nito. Mga par, napakasarap sa palaman talaga. Oh, yan ang mga binabayaran dyan eh. Ayos na yan, oh, yung konti pa.
Titimplahin pa.
Iyo, titimplahin muna ng tropa.
Kung saan kulang.
No, mga par, hinalo na. Hmm. Dapat may pre-taste yan, oy.
Ano ba? Mga tikim.
<laughs> Aw. Pagka ganyan, sakto na mayonnaise niyan.
Kulang konti pa.
Alright. Ang kaya na nung mga tropa yan. Saan natin ilalagay yan?
Sa ano? Sa, sa ref.
Alright. Oh, mga par, ready na po ang aming ano, ang aming uh, pagkain, oh. May cheese pa. Mm, pakinam. Mm. Lagay na, eh. <laughs> Go. Sarap. <laughs>
Ingilid na.
Nginudngud na. Ang ginawang ano, mayonnaise, oh. Kaso bitin kami sa tinapay mga pare ko eh. Bali, bibili kami mamaya. Ay, okay na yun, ah.
Okay na yan.
Mm,
Happy yan eh, oh.
Ayaw pa ilagay isa.
Okay na yan.
Mm, okay, tapos may kape pa kami mga par, oh. Kaya ito, kain muna. <laughs> Mga par, ready na po ang ating ano, tinapay na hinaluan natin ng ano, mayonnaise na may uh, twist. <laughs> Tikman natin mga par. Mmm. Sarap. Tamang-tama ang asim at sibuyas. Sarap mga par. May cheese pa akong ano, uh, nilagay, kaya napakalinamnam. Sabi ko inyo, bili ng tinapay. Bumili na tayo mamaya. Bitin kami sa tinapay mga par, bibili na kami mamaya. Pero, the best, sarap talaga. Mmm. Panalo, mga par. Mmm. Sobra. Parang mapaparami ang kain ko nito pag ganito ba. Tama-tama rin sa mga ano, pambaon mga par. Kaya sige mga par, kain muna ako. Diyan muna kayo.